O, kamusta yung grade ng mga yan? Nakita mo grade nila? O, kamusta daw?
Nakita nga nila eh.
O, ano?
Okay lang naman po, pero may bumaba rin po at may tumaas.
Ano namang may bumaba, may tumaas?
May bumaba, may tumaas.
O, dapat pataas, hindi pababa.
Sa science po, yung bumaba po.
O, ano nangyari? Ba't ano kulang niya sa science?
Wala po. Sabi po ni ma'am, mga mababa din po yung mga quizzes.
Mababa ang quizzes? O, yung performance? O, eh, ba't mababa? Hindi nag-review? Hindi nag-aral na.
Nag-review naman po, pero medyo mahirap po.
Mahirap, nahirapan kayo? Ikaw, Russell. Patingin ng na ano grade. Tapos,
Magandang hapon po sa atin lahat at maaga po ako ngayon pupunta doon sa school kina Maylin at may card viewing po ngayon. At alamin natin kung ano nga yung sana maganda yung mga grade nitong dalawa. Ayan. At ngayon po lang ako medyo maaga. At siguro po kasabay ko na rin po sila pag uwi. Ayan. Pag uwi, antayin ko na rin sila pag uwi rin. Total, konting oras na lang naman. Ayan, at samahan po niyo ako. May, mababa ka?
Sino po mataas po sa arts?
Si Russell.
Bye! Hi po.
Si Russell. Ano, kamusta yung grade mo?
Okay naman, maganda naman eh.
Ha?
Okay naman po.
Wow.
Maganda naman yun eh. Okay na yun. Basta may 91 lang ako. <laughs> 93! Ah, 93? 93? Ah, 93 pala yun. 93 lang pala ako. Ikaw 94.
Maganda ba yung grade mo? Okay naman, may bumaba ba?
Ano po? Sa art.
Kay Maylin, bumaba?
Ano yung pinakamalaki lang sa akin? Math.
Math?
Ayan, labas na po sila ngayon. Magandang gabi po sa lahat. Ito. At inantay ko pa ulit, may isang subject pa silang yung pinasukan.
Science.
Oo. Ano, kamusta kayo?
Last period po namin yan.
Di ba nakita ninyo yung card kanina?
Apa.
Oo. Dapat hindi ko papakita sa inyo yun eh.
Bakit po?
Bo, siyempre ako lang makakakita.
Lo, bakit ang daya?
Oo. <laughs> Wow, nakasalamin yung isa oh.
Pero nakita namin.
Nakita na nga ninyo, ano, kamusta?
Wait.
Bumaba ba o tumaas?
Bumaba.
Yung iba po.
Yung iba ba tumaas, yung iba bumaba.
Bumaba. Bumaba po yung iba sa akin.
Pero mas marami yung tumaas.
Puro yung bumaba.
Opo. Tumaas na rin po yung math, ano, MAPEH. Tumaas rin po, tsaka sa ASP.
Yan, nandiyan pa naman si Daddy Paul. Titingnan mamaya yun.
Like, mga 90 po.
Oo. Paggalingan pa ninyo para sa last quarter, eh, maayos na yun, ano?
Apa.
Math
Pang ano ba kayo? Bakit sabi ni nanay pang second daw kayo?
second, opo.
Hindi po. Ano po pala talaga, second runner-up pero third place.
Second running up, third.
Ah, okay. Oo.
Second runner-up po pala kami sa ano, folk dance na ano, sayaw namin.
Eh, okay na yun. At least,
Second runner-up, third place.
nanalo kayo, di ba?
Opo.
Opo, dalawa po yung ano namin, di ba?
Oo.
At least po na-experience po namin yung ano.
Di ba?
<laughs> Ang saya rin po pala pag high school, pero hindi ko na alam pag college.
Kasi kung... Ayan.
Ay, hindi dapat, ano, kamusta?
O, kamusta daw kayo, Russell?
Ano? O, kamusta yung grade ng mga yan? Nakita mo grade nila? O, kamusta daw?
Nakita nga nila eh.
O, ano?
Okay lang naman po, pero may bumaba rin po. Tapos may tumaas.
O, ano namang may bumaba, may tumaas?
May bumaba, may tumaas.
O, dapat pataas, hindi pababa.
Sa science po yung bumaba po.
O, ano nangyari? Ba't anong kulang niya sa science?
Wala po. Sabi po ni ma'am, mga mababa din po yung mga quizzes.
Mababa ang quizzes? O, yung performance? O, eh, ba't mababa? Hindi nag-review? Hindi nag-aral na.
Nag-review naman, pero medyo mahirap po.
Mahirap, nahirapan kayo? Ikaw, Russell. Patingin ng ano grade.
Arin.
May tumaas, may bumaba, may pareho. Pero okay naman po yung mga grade nila. Line of 9 and 8, si Russell. O, may bumaba naman, may tumaas. O, isang point lang.
Ang Pilipino mo ay bumaba ka na isang point. Tapos, ayan. O, matataas naman po grade nila. Pinakataas mo, Maylin, ay 92 sa math.
Math.
Wow.
Oo.
Math lang.
Tumaas po siya sa math din.
Galing ka pala sa mata.
Oo, yung science nila bumaba ng 2 points, pero nasa line of 8.
Po.
So, i-improve mo pa sa fourth quarter, ha? So, 1 month, almost 1 month na lang ipapasok. Sana mas porsigihin nyo, ha?
Opo.
Oo, kasi wala na naman kayo ngayong practice. Congrats nga po pala ulit. Pang second place pala kayo kasi champion first, second place kayo.
Opo.
Tapos kaya sabi nila pangatlo sila. Pero, si Russell, wow, magaganda rin po ang grades ni Russell.
93.
Wow, ang galing naman. Oh, 94 ang mataas ni Russell. Oh. Tapos, oo, tinan, oh, TLE niya 94, ESP 91. Good. Mathematics niya 93. Filipino is 92. Wow, ang gaganda ng grade. Oh, sana sa susunod paglalo ninyong maganda po ang grade nila pareho.
Sa MAPEH.
No, oo, ayan. So, oo, magaganda. Maganda ang inyong performance. So, pero mas maganda lalo pag iibayuhin mas maigi. So, tumaas kayo ngayon sa MAPEH, no?
Opo.
<laughs> Oh, dapat lang kasi nag-perform kayo, dapat sa fourth quarter mas mataas pa kayo. So, ito ay, ang MAPEH mo ay 89, si, ilan ang grade niya ano sa ano?
Ilan po ako sa MAPEH?
89 ka, si Russell ay 87.
9.
So, meron kayong mababa, may mataas.
<laughs> Hindi magkakaparehas. May 90 kasi ako sa MAPEH.
Oo, 9, oo, line of 9, 99, 9, mga line of 9 sila po at saka 8. So, matataas naman yung major subjects nyo. Ayan. So, lalo pa, pagbutihin pa ano. Wow, ang ganda ng grade. Oh. AP. O, AP bumaba si Russell ng 1.
Ako po.
Ikaw ba yon? Hindi. Oo, ikaw nga. So, si Russell ay tumaas. Bumaba ka ng 0.1. Ito ay ng 1 point. Si Russell naman tumaas ng 1 point.
<laughs> Magkaano-ano lang.
Oh, sa mga quizzes kayo at saka siguro yung participation ninyo. So, wow, ang galing ng math. Nakaka-impress naman ang math ni Russell din, 93. Ikaw, Maylin, ilan? Oh, magaling kayo sa math pareho, 92.
90.
92, 93. Oh, hindi na yun bad.
O yan, congratulations sa inyong dalawa.
Magagaling pala sa math yan.
Palakpakan!
Yay!
Thank you po.
Congratulations!
O, sana pag-igihin palalo, ah.
Opo.
O, kung may mga problema sa pamilya, huwag iisipin yon, ha? Ganon talaga, kasama yon.
Oo.
Mag-focus, tapos mag-pray, ha? Pray kayo lagi, gabayan ni God sa inyong pag-aaral.
Opo.
At syempre, may kasama talaga yung pagsisikap kasi kayo naman yung gumagawa ng grade niyo, di ba?
Opo.
So, lalo magpursige, mag-participate sa classroom. So, okay naman yung inyong ASP. Kasi kala ko mababa ASP niyo. Pag mababa kayo, ibig sabihin may problema kayo sa, ano, o yan, mga line of 9 naman sila.
Wow.
Wow, congratulations! O, yan po yung mga scholar natin. Yan po yung magandang ano, no? Yung maganda dito sa dalawa talaga.
Oo.
Nagpupursige po, maano po naman yan sa pag-aaral, magtiyaga. Ayan, so ganun lang talaga, magtiyaga pa lalo, i-improve nyo pa yung grade. No, pero sa akin, okay na din to. Wala silang bagsak, wala silang line of 7. Pinakamababa lang nila, line of 8. So, nasa 90s yung kanilang grades. Yay!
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 Okay, o sige, magbihis na kayo at kakain na tayo.
<laughs> Kahit pababa to pataas. <laughs> Ay.
O, at least yung baba niya naman, 1 point lang,
Pag-igame pa.
Mga one lang.
sa science. So, ganun talaga yun, nagaganon.
Oo.
Naiyak po naman ako tayo.
Pero sana mas mataas pa, i-improve pa ha.
Oo.
Sabi ni Ma'am, bagsak daw tayo sa ano.
Sabi kasi ni Ma'am bagsak kami. Bumaba.
Dino-joke lang kayo ni teacher.
Gino-joke.
Grabe, iyak ko noon.
Gino-joke lang kayo para
Oh.
Naiyak din ako
Nakatawa.
pag-igihin pa ninyo yung
<laughs>
So, ano, kung i-rate ko ito, sa tingin ko lang, kasi major subject nyo, kasali kayo sa classroom nyo.
pag-aaral nyo.
Siguro, sa top, ano, wala namang, walang ina-announce
Hello po, good evening po. Shout out din po. Shout out po kay Doc Lexi po. Na-receive ko na po yung allowance po na binigay niyo po sa amin. Thank you po. At saka kay Ma'am Idna po, thank you po sa inyo. At saka kay Ma'am Kuliman Pay po. Thank you po. At saka kay Ma'am Modena ng Italy. Thank you po sa support niyo po sa akin. Sa amin po.
Tapos si Russell.
Hello po, good evening po sa inyo at shout out po sa aking sponsor na si Tita JB po. Hello po. Shout out po sa inyo. Lagi po kayo mag-iingat yan. Thank you po sa inyo pong pagsusuporta po sa akin. At shout out din po kay ano, sino po? Si Grandpa. Shout out din po kay Grandpa. Kay Tita Pibilab po sa ano po, sponsor po ng kapatid ko po. Thank you po.
Thank you rin po kay Daddy Paul. Thank you po sa inyo.
Po kay Daddy Paul. Hello.
<laughs>
Thank you po, Daddy Paul. Thank you din po kina tatay at nanay po sa inyo po, sa inyong support po sa amin.
Thank you din po kay tatay at nanay sa support niyo po sa amin.
Yan. Salamat po sa lahat na ng sponsor po na tumutulong po sa amin po sa pagsuporta sa mga batang ito. Thank you po kay Doc Lexi, kay Tita JB po. Maraming salamat. At isisend ko po kay Paul ngayon yung grades nila para po si Paul na rin po magsisend sa inyo. Mamaya isisend ko rin kay Doc Lexi yung grades nyo. So, okay naman po. Ayan. So, maano naman po yung mga bata yan.
<laughs>
Yan, shout out din kay Tita Carmen Custodio.
Yan, shout out po kay Nanay Annie.
And ginreet din kayo doon kay Nanay Amy. Ginreet din kayo ni Nanay Amy
Yan.
Thank you po sa pagbati niyo po.
sa...
Thank you po.
At sa lahat na ating charity viewers, kung hindi din po sa inyo, syempre, no? Malaking tulong.
Opo, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta dito po sa
Shout out din po sa lahat. Hala kay Mami Susan. Yung ano
Cuatro Marias.
Cuatro Marias. Yan.
Ayan. O, Net.
Tsaka kay Ma'am
Thank you, Net. Si Net.
kay Mami Susan po yung nasa ano mall nakita natin.
Mag-thank you ka.
Robinson, hello po.
Thank you.
Shout out po sa iyo.
Ninita.
Thank you po sa lahat po.
Salamat. At malapit na ang kanilang bakasyon, o. Tiyaga na lang.
Nanay sa 3, mga 7 daw po.
Mga
Maano na po. Ano, sa March o April 7 po, ano na po yung ano namin.
7. Oo.
O, ikaw niya.
Bakasyon na.
Thank you po sa lahat suporta nyo. Thank you po.
Ayun.
God bless po sa inyo.
O, yan. Bye-bye.
Bye-bye!